Pangako sa Ilog,
Pangako po namin sa ilog ay
Ang
bilang isang mamamayan
kailangan
pangako ko po sa ilog,
dito sa bayan, magiging katulong po ako at kaagapay ng pamahalaang bayan kasama po ang San Miguel Corporation sa pagpapanatili po ng kalinisan at kaayusan ng aming ilog.
panatilihin naming malinis at maganda ang kailugan namin.
sasabihan ko rin po yung mga kapitbahay namin na sinupin yung mga natitira nilang basura.
Nung wala pa po ang San Miguel Corporation dito po sa bayan namin sa Bulacan, Bulacan, umulan lang po, lumaki ang tubig o mag-high tide, ay nagiging sanhi na po ito ng paglubog ng aking barangay.
Bilang fish pond operator, kailangan po namin ng malalim at malinis na tubig para sa aming mga alagang isda. Nung dumating po ang San Miguel Corporation dito sa aming bayan, naging maayos po yung alaga, naging madali po ang pagkuha namin ng tubig na malinaw at maganda po ang laki ng mga isda.
Papasalamat po kami kay Boss Ramon kasi po sa pagpapalinis po ng kailugan, nagkaroon po uli ng biyaya ang kailugan po namin.
Pangako sa Ilog, bilang isang mamamayan dito sa bayan ng Bulacan, magiging katulong po ako at kaagapay ng pamahalaang bayan kasama po ang San Miguel Corporation sa pagpapanatili po ng kalinisan at kaayusan ng aming ilog. Nang sa ganun po, ang hinukay na ilog ay hindi na po bababa at hindi na po muling bahain ng aming barangay.
Ang pangako po namin sa ilog ay kailangan po ay panatilihin naming malinis at maganda ang kailugan namin para magtuloy-tuloy ang negosyo at kaunlaran ng aming barangay bayan.
Ang pangako ko po sa ilog ay sasabihan ko rin po yung mga kapitbahay namin na sinupin yung mga natitira nilang basura, wag na nilang itapon sa ilog, kahit po kami na lang din po ang kumuha, para po yun man lang maitulong po namin sa mga kababaryo namin.